Hirap talaga ako mag-drive tuwing gabi. Wala naman akong tint pero mahina talaga ang halogen light ng Kia Sonet LX. Low beam, high beam, no light, with light, high, low. Ito yung low. Low beam, high beam, low beam, walang light, low beam, high beam. Lightning yun. Low, and ito high. Ayan na po yun. Wala akong makita. Ay. Sobrang dilim. Mas malakas pa yung sa motor. Hi! We're gonna go to the LED light shop and we're gonna replace our halogen weak, weak lights into a bright LED fanless 28,000 lumens. Yay! It's another lovely day. Don't forget to subscribe to my channel. Bago pa lang ang shop ni Sir dito sa Novaliches. GT Lights nga pala ito, sa Aguinaldo Street, Novaliches. Kaya naman mag-DIY nito mga kasonet, pero ako, I chose to go to the shop talaga.
This is the another bulb. It's the light of the car, but it's so, so weak.
Okay, thank you, Ari.
Welcome.
Low beam headlights lang ang binili at pinapalitan ko dahil ito lang ang kasya sa budget.
Ito yung high beam natin po. Ito naman yung low beam. Ito. Plug and play lang din naman.
Ito po yung 87. Bali dito po yan sa low beam po natin. Ito po yung heatsink natin, madam. Bale, dito po napupunta lahat ng init ng bulb. Dito po lahat napupunta sa heatsink natin. Ito po. Kaya tinatawag na siya ng fanless po, madam.
Bale pag ito, ikakabit po muna natin sa lens po natin. Pag nakabit na po ito, madam, nakalock na, pwede na po natin ipasok tong LED light. Hanapin nyo lang po yung parang nakalock, may nakaumbok. May dito yan, oh. Makikita yan dito. Yan, ipapasok nyo po yan sa. Kapag po hindi po na straight, pwede mo siyang pihitin. Kailangan po talaga nakatayo lang yung LED light niya para hindi po sabog yung bato ng ilaw niya po.
Ganyan. Yan talaga siya. Yun yung adapter. Ang galing.
Ito po, nakabit na po natin yung buckle niya. Nalock na po natin. So ngayon, isasalpak na lang po natin yung LED light sa loob.
Oh, there. Ayun. Inurong ni Kuya ng bahagya ang fuse box para makadaan ang kamay niya para malusot ang LED light. Medyo natagalan siya at nahirapan sa proseso na ito.
Yun po, nakabit na po natin yung buckle niya. Bali, sasalpak na lang po natin itong LED light niya po.
Okay.
Para matapos na. <laughs> Bali, sasalpak na lang po natin ito sa loob, sa lens niya. Yun po yung kabila. Konting adjustment na lang po para ready to go na. Dapat nakatayo tong LED light lang natin, madam eh. Hindi po siya pwedeng naka ganito lang kasi parang sasabog po siya, madam.
Dito, sa reflector.
Oo. Opo.
Reflector.
Reflector niya. Talagang naka straight lang po siya, nakatayo para hindi po sasabog po yung bato ng ilaw.
Ito ma'am, 50,000 hours. And then, pag habang ginagamit natin siya, nababawasan yung hours. Yung lifespan.
If you learned a thing or two by watching this video, please support me by subscribing to my channel. It's A Lovely Day PH. Thanks!